Welcome to Spiritual Diaries, where real stories and divine lessons collide. Dito, bawat kwento ay totoo, bawat aral ay malalim, at bawat salita ay may kapangyarihang gumising ng damdamin at muling magpaalala ng dahilan mo sa buhay. This is more than just podcast, it's a movement. A voice in the dark. A spark of hope. Because sometimes, one story is all it takes to change everything.
Dear Diary, hindi ko alam kung saan nagsimula. Pero napansin ko na lang, kahit ilang beses na akong nasaktan, andito pa rin ako. Nagmamahal. Minsan napapagod din, pero may parte sa puso ko na laging handang umintindi. Hindi ko sinasabing madali, kasi to be honest, may mga gabi rin akong umiiyak. Pero sa bawat sakit, natututo ako kung ano ang ibig sabihin ng totoong pagmamahal. Yung pagmamahal na hindi nakabase sa kung anong naibigay nila, kundi sa kung paano mo piniling manatili kahit hindi nila nakita ang halaga mo. And today, I realized maybe unconditional love isn't about waiting to be loved back. Maybe it's about becoming love itself. Ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging madali. Pero ito ang nagtuturo sa atin paano maging buo kahit sa gitna ng pagkawasak. Kapag natutunan mong magmahal nang walang hinihinging kapalit, doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan.